Eto, katatapos ko lang ihatid yung mga bata. Papunta na ako sa trabaho. Good morning nga pala sa inyong lahat. Kung bago ka lang sa channel ko, ako si Reggie at ako'y nandito. Pakibalikan na lang yung iba kong mga bike-bike papuntang trabaho. At minsan may mga topic tayo na dinidiscuss, nire-reflect base sa experience natin. So, bakit ko to ginagawa? Unang-una para sa sarili ko, personal development. Medyo mahiyain kasi ako, mahirap akong makipag ano, yung parang meron akong fear of public speaking. At sa tingin ko ito yung makakatulong, yung vlogging is makakatulong sa ano, para in the future makita ko yung pag umuwi na sa Pilipinas, makita ko yung mga vlogs na to at i-review ko lang, no, kung ano yung mga pinagagawa ko dito sa ibang bansa. Something to look at na ano, habang ako'y pensyon na o retirado na sa Pilipinas. Siyempre, ang pinakamagandang, ang pinaka-importante din na dahilan bakit ako nagba-vlog ay para kumita ng extra. Kasi maraming opportunity na nakikita ko itong vlogging. So, kumbaga parang makikita mo sa ano, sa YouTube ngayon, ang dami ng mga vloggers na abroad na may posibilidad din na palang kumita. So yun, isang practicality ano din, reasons. Alam nyo naman, sa kahit nasa abroad kami, medyo ano pa rin, nahihirapan pa rin yung pagbabudget namin dito. So kailangan din namin ng extra income. Yun. Ito, nandito nga pala tayo sa Rijswijk Centrum. Market day yata ngayon. Ayun yung kapitbahay ko. May market day. Puntahan ko kaya. Parang may nakita akong magagandang antik doon ah.
Tinda siya. Goedemorgen, buurman.
Hey.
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 Hey, alles, alles goed.
Hier sta ik nou.
Ja, is woensdag?
Woensdag, altijd woensdag.
Altijd woensdag.
Altijd woensdag spelen. Ja, spulletjes.
Soms zaterdag, nee, niet?
Nee, zaterdag niet.
Alleen maar elke woensdag?
Alleen maar deze markt, altijd woensdag.
Ah, oké. Ik weet het.
Tot september.
Ah, zomertijd.
Ja, zomer.
Vanaf,
Van mei, september. Tot september, half jaar, half jaar.
oh ja, ik kom. Want we gaan naar Filipijnen en misschien haal ik iets van jou.
Ja, ja. Beetje leuke, ja.
Goede spulletjes.
Een beetje leuke.
Ja.
Dat is andere keer ziet, dat is ook een leuk beeldje.
Ja.
Thailand, Thailand, hè?
Ja, ja.
Thailand die.
Ja, ja. Ja.
Thailand en ja.
Ja. Ja.
Wanneer ga je naar Filipijnen? Wanneer?
23 juli.
Juli, hè? Juli.
Ja.
In 1, 3 weken?
Een maand.
Oh, zo.
Ja. Ja, ik bijna geen vakantie, hè? De hele jaar.
Nee, het hele jaar niet. Nee.
Hele jaar niet, alleen maar of één keer, dan doe ik gelijk lang.
Nee, en dan eenmaal. Ja, tuurlijk. Ja. Gelijk goed eventjes zo. Ja. Ja, tuurlijk.
Ja, toch?
Tuurlijk.
Die vliegtuig, de kost is hoog, hè? Dus je kan het gewoon is €5000 voor de hele gezin.
Zo. Oh, dat valt mee. Nou ja.
Van de vliegtuig, ja toch?
Voor één maand is gaat wel hoor.
Ja, dat is omdat ik betaal voor hotel niet, dan 5000 is een goeie.
Ja. Nee, tuurlijk. Nee, ja, dat is goed, ja.
En eten daar is hoog.
Niet duur, hè?
€5 voor de hele gezin.
Ja, ja, dat is goedkoop. Ja.
Dat is de hele dag.
Ja, is heel goedkoop daar. Ja.
En dan mijn kinderen blijven of samen met hun oma.
Ja.
En dat is ook belangrijk voor de kinderen.
Oh ja, dat is belangrijk, tuurlijk.
Toch?
Ja.
Ja.
Armen ook weer zien allemaal.
Ja, ja, ja.
Dat is beter. Ja.
Zo, ja, oké.
Zeker. Dat, hey, ik zie jou.
Ik kom misschien volgende woensdag.
Is goed, joh.
Ja, oké.
Ja, ik zie jou.
Hoi. Ayun, lumabas yung ano lang, isang bag lang ng Dutch ko. Yun lang ang baon ko na ano eh, na Dutch eh. Yung kapitbahay ko yun, matanda, nakatira siya sa taas. Hindi ko kinuhanan kasi mahirap na, baka maano tayo, ma-privacy tayo. At Yeah, ganun. Ganun ang kwento dito, no? Mayroon na tayong nagiging mga ano din. Dati hindi, dati ano yun, suplado. Pero nakuha ko yung loob din niya dahil siyempre kita naman niya. Hindi naman din ako barumbado na tao. Kaya ngayon okay na kami. Minsan tinutulungan pa nga niya ako pag may problema doon sa neighborhood. Kasi yung nasa third floor siya, yung second floor kapatid niya. Hindi sila magkasundo nung kapatid niya. Tapos ang nangyayari, inaaway ako nung kapatid niya. Siya pinagtatanggol niya ako. <laughs> Ay, sumalangit nawa yung kapatid niya kasi may sakit yun eh. Naintindihan ko naman. Kaya medyo suplado talaga. Konting kalabog lang ng mga bata, nagrereklamo. Konting halimbawa eh, nagluto kami ng tuyo, nagrereklamo. So, ganon. Anyway, ngayon is move on, move on na rin kami. At siya, eto, na-discover ko na nagtitinda pala siya ng mga antique. So baka sa susunod ko na vlog is i-feature ko siya, no? Tingin ko kung pakikiusapan ko naman siya ng maayos, pwede ko namang kuhanan yung mukha niya. Ayun. Nasaan na ba ako kanina? So, nandito na ako sa, ano, sabi ko nga, yung vlogging namin dito, no? Everyday life. At baka may, minsan kasi, sa kagaya ko din na consumer ng mga vlogs. Sa kagaya kong consumer ng mga vlogs, minsan kasi ano eh, minsan may mga vlogs ako na pinapanood na ganito lang din. Kasi parang nare-relax ako kapag may halimbawa Pilipino na nagsasalita sa kabilang banda at nakikinig lang ako. So ito din, no? Ito din ang gusto kong ibigay sa mga kapwa ko Pilipino na nandyan sa ibang bansa or nasa yun, naghahanap ng ganitong content. Kaya yun lang ang ano natin ngayon, ang bali pagpapakilala 2.2. At mamaya sa trabaho namin meron kaming half day of the year Ano ba yun? Presentation. Annual, ano yun? Ang gagawin pala mamaya is town hall meeting. Annual town hall meeting. Magpe-present yung mga, yung una yung CEO, performance, mid-year, at saka yung plans, saka yung future plans, no? According sa ano, sa vision and mission, mga ganon. Eklabu. Tapos yung mga department heads magpe-present din, or sabihin na natin mga VP, Vice President yata. Magbibigay din sila ng mga performance report. Pre, yung finance manager, financial report, yung R&D, research and development report, mga ganong ka-ek-ek-ek-ek-ek labo. <laughs> Okay. Dito na muna at nasa highway tayo, mahirap na. Alright, we'll do that.
This one as well, right?
Looks very fancy. I'm going to include you in my vlog, okay?
100 euro.
No. Oh.
Giving back is part of who we are, from supporting STEM learning to protecting ecosystems and inspiring creativity. It's what we do as citizens of the world, where we live and
Dito na kami sa pangalawang event. Yan, dyan. Diyan ang matatapos yung event natin ngayon. Kakain kami. Si Mrs. actually, malapit lang. Dito lang nagtatrabaho. So, pasok na tayo. Yes. We also get the ticket for Formula One?
Yeah, I don't know what for you get
Like a little number. I think it's for like a For the Formula One, yeah?
Oh yeah,
Thank you. Right here. Sana manalo tayo sa Formula One.
Hi. My lucky number.
It's your lucky number.
I hope so. Ayun pala, meron nga palang pa-promo. Sana manalo ako ito. 187. Ayan guys, pagkain. Yes. Sorry. Really nice. Pulled. Pulled beef. Some salad. Bon appetit. Tabi tayo ng DJ. Pagkain natin, pulled beef. Cola. Dito ko na tatapusin yung vlog ko.